Morning, good morning. Let's eat pamahaw. Ito na yung pamahaw ko. Oh. Kape at saka saging. Saging banana. Ano yung sasabi na? Bahalag, saging, basta labing. At syempre, meron kami adobong okra, ampalaya na fresh, ampalaya salad, ampalaya, at saka itong aming ulam na piniritong bulad bulinaw. Ayan o, adobong okra. Yan, yummy yummy. Ah, yan, yung bulinaw, na dagko kayong bulinaw, o, di ba? Ah, sarap yan. Yan, with salad na ampalaya. Let's eat, pamahaw. Ang sa akin is kape at saka saging. Si Mister, yan. Kakain siya ng kanin. Ako mamaya na lang kasi hindi mawawala ang kape. Kape is life. Yan, sarap-sarap ng kape. Let's eat pamahaw, pamahaw, pamahaw. Thank you so much sa pagtanaw, sa pag-watch. Mga kapalangga, damo-damo gid nga salamat. Bye-bye. I love you all.